Maligayang pagbabalik, mga kamisyon. Ang ating misyon ngayon ay ang pag-usapan ang dating kasamahan ni Stephen Loman bilang isang Brave CF fighter at ilan pang mga balita. Bago po tayo magpatuloy ay mangyaring mag-subscribe sa ating channel para updated po tayo sa susunod na mga uploads. Para sa darating na UFC 280 ay maghaharap sa main event ang dating champion na si Charles Oliveira kontra sa bata ni Khabib Nurmagomedov na si Islam Makhachev para sa bakanteng titulo ng lightweight division. Sa co-main event ay dedepensahan ni Aljamain Sterling ang kanyang titulo bilang UFC Bantamweight Champion kontra sa dating champion na si TJ Dillashaw. Noong nakaraang araw ng linggo, September 11, naganap ang laban ng dating interim lightweight champion na si Tony Ferguson kontra kay Nate Diaz para sa main event ng UFC 279. Nagpamalas ang dalawa ng magandang laban para sa mga fans. Subalit sa huli, ang gabing ito ay para kay Nate Diaz. Nakuha niya si Tony Ferguson sa isang guillotine choke submission sa round 4. Sa co-main event ay nanatiling malakas at undefeated pa rin si Khamzat Chimaev na kung saan matatandaan na galing siya sa Brave CF organization na pinanggalingan din ni Stephen Loman. Tinapos niya agad si Kevin Holland sa isang Darce choke submission sa round 1. Na-takedown agad ni Khamzat Chimaev si Kevin Holland at sinikap nito na makatakas mula sa submission, subalit nakontrol siya ni Khamzat Chimaev hanggang sa hindi na ito nakapalag at iniligtas siya ni Herb Dean sa kapahamakan. Sa ngayon ay nakapagtala si Khamzat Chimaev ng 12 wins 0 loss. Siya ay may 6 ng panalo sa UFC, 3 submission, 2 knockout at isang decision. Mga kamisyon, ano ang masasabi nyo dito? Comment lang po sa ibaba para malaman din namin ang inyong mga opinyon. Salamat po sa inyong patuloy na suporta.